Isa sa pinakamalaking usapan ngayon sa paligid ng Los Angeles Lakers ay ang pangangailangan ng koponan ng isang solidong backup center para kumpletuhin ang frontcourt rotation nila. Kahit na nakuha na nila si Deandre Ayton sa isang dalawang taong kontrata na nagkakahalaga ng sixteen point six M, malinaw sa mga analysts na hindi pa tapos ang Lakers sa pagbubuo ng kanilang roster. Ang dahilan, kulang pa sila sa defensive depth at rim protection na makakasabay sa matitinding big man ng Western Conference. Kung titingnan ang datos, sa nakaraang season nag-average si Ayton ng sixteen point seven points, ten point two rebounds, at one point one blocks per game. Maganda ang naging improvement niya bilang scorer, ngunit ayon kay Kevin O'Connor ng The Ringer, ang problema ng Lakers ay hindi lang scoring sa frontcourt, kundi defensive consistency. Hindi nila pwedeng asahan na si Ayton lang ang tatayo laban kina Jokic, Wembanyama, at iba pang elite bigs sa West. Kaya ang tanong, sino ang pwede nilang makuha bilang backup o co-anchor sa ilalim? Isa sa pinakamatunog na pangalan ay si Robert Williams ng Portland Trail Blazers. Ayon sa ulat ng Athlon Sports, nagsimula na raw ang trade discussion sa pagitan ng Lakers at Blazers. Noong naglaro si Williams, kahit limitado sa minutes dahil sa injuries, nag-average siya ng eight point four rebounds at halos two blocks per game. Kilala rin siya bilang isa sa pinakamabilis na rim protectors noong panahon niya sa Boston Celtics, at malaki ang respeto sa kanya ng mga coaches bilang energy big man. Kung makuha siya ng Lakers, makakabuo sila ng Twin Tower tandem kasama si Ayton na parehong may chemistry pa dahil naging teammates na sila sa Portland. Pero dito pumapasok ang usaping assets. Sa kasalukuyan, wala nang malaking biannual exception ang Lakers dahil nagamit na ito sa pagkuha kay Marcus Smart sa eleven M deal. May natitira na lang silang one point one M na salary space, kaya malinaw na trade ang natitirang paraan para makakuha ng center. Ayon kay Pay the Wayward Sports, posibleng package ang paglipat nina Dalton Knecht at Gabe Vincent kasama ang isang future second round pick. Ito raw ang mas realistic na alok kumpara sa mga naunang nabanggit na Rui Hachimura o Maxi Kleber dahil mataas pa rin ang value ng mga iyon para sa Lakers rotation. Kung hindi matuloy ang trade para kay Robert Williams, may isa pang option, si Walker Kessler ng Utah Jazz. Ayon sa Bleacher Report, unang nag-propose ang Lakers ng trade package para sa kanya, kabilang dito si Dalton Knecht at isang unprotected dalawang libo't tatlumpu't isang first round pick. Ngunit tinanggihan ito ng Jazz dahil tinitingnan nila si Kessler bilang franchise cornerstone. Sa kanyang huling season, nag-average si Kessler ng eight point one points, seven point five rebounds, at two point four blocks per game, kasama ang defensive rating na kabilang sa top ten sa mga centers sa liga. Kung titingnan ang supporting cast ng Lakers, may mga role players silang pwedeng i-sacrifice. Si Gabe Vincent, na nag-average lang ng five point two points at two point assists noong nakaraang season, ay isa sa mga pinakamadalas maisama sa trade rumors. Si Dalton Knecht naman ay promising rookie scorer, ngunit ayon kay analyst Jovan Buha ng The Athletic, kung championship window ang pinag-uusapan, mas valuable ang defensive anchor kaysa raw scoring prospect. Sa kabilang banda, may risk din dito: kapag binitawan nila si Knecht, mawawala ang isa sa pinakamalaking young assets nila para sa future. Positibo para sa Lakers ang pagkakaroon ng ganitong option dahil nakikita na committed si Rob Pelinka na buuin ang tinatawag niyang masterpiece roster sa paligid nina Luka Doncic at LeBron James. Ang pagkuha ng defensive center ay magbibigay ng balance sa kanilang offensive heavy lineup. Ngunit ang negatibong side naman, baka maubos ang kanilang trade assets at mawala ang flexibility nila para sa mas malaking move sa susunod na taon, lalo na kung may mas malalaking superstar na magbukas ng availability.
Sa huli, nakasalalay sa Lakers kung itutuloy ba nila ang push para kay Robert Williams o maghahanda ng mas malaking package para kay Walker Kessler. Ang parehong options ay may upside at risk, health concerns kay Williams, at mataas na trade cost kay Kessler, pero malinaw na hindi pwedeng manatili ang Lakers na wala pang backup big man kung seryoso silang lalaban sa Western Conference Finals. Kung ikaw ang Lakers, mas pipiliin mo bang isugal ang health ni Robert Williams bilang mas murang option, o ibigay ang multiple assets kapalit ng mas reliable na young rim protector na si Walker Kessler?